Online sugal offer. Papayag ka ba na ang mga long form videos mo ay lalagyan ng mga online sugal promotion bago ito matapos? If magpo-promote ka ng mga online sugal para may mag-register dito na pwede kang kumita ng malaki at kapag lalong-lalo na ay maraming magre-register dito at lalong-lalo na kapag maraming magsusugal dito, lalong-lalo na sa mga link, dyan sila mag-register sa'yo. Bakit nga ba tinatanggihan ko ang offer na maglagay ako ng online sugal sa aking mga long form videos? Bakit nga ba? Guys, hindi po ako against dyan kasi maraming mga content creator, lalong-lalo na yung mga matataas na mga content creator, ay nag-o-offer sila ng online sugal bago matapos sa mga ina-upload nila ng mga long form videos. May kanya-kanya tayong paninindigan. May kanya-kanya tayong desisyon. Nasa sa atin yan kung tatanggapin natin yung mga ino-offer nila. Bakit nga ba tinatanggihan ko ang offer nila na sa tingin ko kikita naman ako kapag ipopromote ko, lalong-lalo na kikita ako ng malaki kapag maraming magre-register dito. Tinatanggihan ko ito. Bakit nga ba tinatanggihan ko? May mga disadvantage dyan. Kasi guys, may nakikita ako guys na isang content creator na dadawit dyan. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kapag nagre-registered dyan sa mga link na binibigay mo or pinopromote mo na online sugal, kapag pumapalpak yan, kapag pumapalpak yan, ikaw ang hahabulin. Ako ang hahabulin. Kasi may nakita ako guys, isang content creator, sinasabi nila na scammer yan, manloloko yan kasi nananalo kami sa pinopromote niyang sugal, hindi nagbibigay ng cash out. Hindi ko guys sisirain sa ang pangalan ko sa mga bagay na yan. Kasi wala po yang kasiguraduhan. Nag-test, nag, uh, nag-take a risk ka dyan sa pagkatao mo, lalong-lalo na sa kredibilidad mo. Yan ang paninindigan ko guys. Di porket paunti-unti ang kitaan ko at alam ko in the future, hindi ako magkakaproblema. Hindi ko naman sinasabing magkakaproblema guys kasi wala pa naman, hindi pa naman nangyari. Pero advance akong mag-isip. Kasi paano nga ba kapag ako ang naaaktuhan na kapag may mananalong mal- malalaki ang mga panalo nila, hindi makakash out. Sino ang hahabulin? Ako. Mahahabol ko pa kaya yung mga apps kung ito ay nagsasara na? Yan ang iniisip ko. Kaya hindi ko ina-accept ang online sugal promotion dito sa account ko. Yun lang, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.